Today episode, samahan nyo kong mag-pick up ng isang sira-sirang e-bike. Kinakalawang, hindi na tumatakbo, at mukhang pinabayaan na. Pero sa murang halaga, susubukan nating bigyan muli ng bagong buhay. Tara, simulan na natin!
Yun, magandang umaga, magandang gabi sa inyo mga ka-Jedi, and welcome back sa aking channel mga ka-Jedi, no? And ngayon isa, may pupuntahan lang ako na nakita ko sa marketplace.
Turn left onto one seventy-eighth Street Northwest.
Ano, may binibenta siyang, yung gustong gusto ko talagang e-bike mga ka-Jedi dati pa. Kasi yung e-bike na yun, pwede kong iangkas si misis, tsaka hindi siya ganun kalaki mga ka-Jedi. Tapos kunwari, mamamalengke kami ng konti, pwede ko siyang iangkas o kaya maglalaboy kami. Yung isa ko kasi, yung isa kong e-bike, ano siya, wagon, mahaba mga ka-Jedi. Hindi ko siya pwedeng dalhin kahit saan. Ito isa, sakto lang yung laki mga ka-Jedi. Tapos one hundred dollars lang. Ang problema nga lang,
Continue on one seventy-eighth Street Northwest for one and a half kilometers.
sira siya mga ka-Jedi. So wala siyang battery. Ewan ko kung ano yung mga gagawin ko. Sana lang ay hindi sira yung motor. Yung controller, okay lang yan. Yung controller tsaka walang battery, okay lang yan. Wag lang yung motor. Kung yung motor ang sira, eh marami kong gagawin. Kasi yung presyo nun dati mga ka-Jedi nasa dalawang libo eh. Ngayon naka-sale siya one four. Tapos ngayon nag-appear, may nag-appear is binebenta ng one hundred. Kailangan nga lang gawin. So marunong naman tayo gumawa ng e-bike mga ka-Jedi. Kung malaki yung gagastusin ko, i-hold ko muna kasi uwi kami ng Pinas eh. Pero kaya kong gawin mga ka-Jedi. Huwag lang may damage yung frame. Yun, so puntahan ko lang mga ka-Jedi ha. Yeah.
Okay, so nakuha ko na yung e-bike mga ka-Jedi. Kaya lang wala siyang controller, yung totoong controller niya. Pero binigyan niya ako ng controller mga ka-Jedi ito. Kaya lang hindi yan yung para dun talaga mga ka-Jedi. Pero oh, mura lang naman ang controller. Siguro makakahanap ako ng mga thirty bucks mga ka-Jedi. So, ayun. Nakita niyo na yung bike mga ka-Jedi, yung kinarga ko sa likod. Ayan, sana magawa ko siya kagad. Makahanap ako ng controller. Controller muna unahin ko. Tapos may battery naman ako para malaman ko kung ano yung dapat pang gawin mga ka-Jedi. Okay mga ka-Jedi, parang isang linggo tinabi ko muna itong bike mga ka-Jedi, no? Tapos itong isa kong bike may controller tsaka may battery. Try kong isaksak to dito kasi wala tong controller eh. Malalaman ko kung ayos ba tong motor o hindi pagka nakasaksak dito sa isang bike. Sana okay siya para controller na lang bilhin ko mga ka-Jedi. Hindi malaki yung gastos kasi pag yung motor, tagal-tagal bago ko gawin to eh. Subukan natin mga ka-Jedi, no? Ito mga ka-Jedi, moment of truth. Yun, ayos yung motor mga ka-Jedi, gumagana. Yun mga ka-Jedi, ayos yung motor. So ang problema lang niya is wala siyang controller mga ka-Jedi, tsaka mga brake. Tsaka kailangan ko linisin mga ka-Jedi, mukhang pinabayaan to sa labas ng bahay. Ayan, kitang-kita nyo naman kalawang. Pero yung gulong, mapansin nyo parang bago pa mga ka-Jedi, eh, no? Ayan, so yung susunod natin gagawin, bibili tayo ng controller. Wala akong makitang para sa controller nito mga ka-Jedi. May na, nag-message ako sa Rad Power Bikes mga ka-Jedi. Ayan. Ang controller nila nasa two hundred twenty. Kaya baka pagtapos na ng pagkagaling na namin sa Pinas mga ka-Jedi, tsaka ako bumili ng controller para gawin tong e-bike na to. Tapos maangkas ko na si Missus dito. Ayun mga ka-Jedi, puro kalawang. Yan. Yun, mga ilang araw na yung lumipas mga ka-Jedi. Sa dalawang linggo, tatlong linggo na bago nung pinick up ko tong salvage na bike na to mga ka-Jedi, no. Dami niyang problema mga ka-Jedi. So ito na siya, nakapatakbo ko na siya mga ka-Jedi. So hindi pa siya tapos, kaya kung mapapansin nyo, hindi ko pa pinutol to. Ang in-order ko pa lang, ang ginastos ko is one hundred twenty mga ka-Jedi, no? Dahil hindi pwede yung ibang controller. Tsaka yung binigay sa akin yung nagbenta, hindi rin pwede. Kaya ito, tapos sinend naman sa akin mali. Pero gumagana naman siya mga ka-Jedi. Tapos yung mga brake, ayan, ito kinakalawang na tong brake pads. Pinalitan ko parehas mga ka-Jedi. Yung chain, ayan, kung mapapansin nyo, Puro mga ano yun, mga sobra kong, mga sobra kong parts mga ka-Jedi. Mga parts ko ba sa may bin kasi nga gumagawa ko ng bike eh. Tapos ito pinutol. Ayan, ginawa ko na epoxy ko. Sensor to mga ka-Jedi. Ito isa sa mga pinaka-importante kasi ikakat niya yung power pagka nag-brake ka, ikakat niya yung power ng motor. Yung ito, meron naman akong extra. Binaklas ko dun sa isa kong brake. Pero ito, in-epoxy ko, wala akong panghinang mga ka-Jedi. Epoxy tapos electrical tape. Ayan, tapos wala siyang ilaw kasama. Kaya flashlight gamit ko. Tapos itong ilaw na to, hindi na rin gumagana mga ka-Jedi. Ayan, ito yung isa sa gusto kong bike mga ka-Jedi kasi ano siya eh, uh, cargo bike tapos passenger bike din. Pwede kang mag-angkas. Ito yung isa sa frame na gusto ko sa lineup nila. Ito nga pala yung Rad Runner one mga ka-Jedi. Unang-una nilang nilabas na pwedeng mag-angkas ng tao. three hundred to three hundred fifty pounds. Okay mga ka-Jedi, bike tayo no. Maganda yung araw eh. Gamitin na natin to. Tapos ito nga pala, yan. Uh, extra ko rin yan. Wala yan kasama eh. Gulong, okay pa naman ang gulong eh. Kaya lang masyado siyang pinaulanan mga ka-Jedi. Tingnan nyo, mapapansin nyo may mga kalawang. Kinalawang na eh. Tapos ayan, tingnan nyo, may mga parang calcium. Alam nyo, binabad sa tubig mga ka-Jedi. Buti na lang yung motor, okay pa, tumatakbo pa. Yan ang mga kalawang oh. Hindi ko pa siya nalilinis. So, priority ko lang mga ka-Jedi yung safety ba, na kailangan magamit ko itong bike ng safe. Kaya yung mga brake ang inuna ko mga ka-Jedi, no. Battery, battery ito ng Rad Wagon ko mga ka-Jedi. Ayan. Tapos may nabibili rin na parts dito na pwedeng lagyan ng plastic na box. Kaya lang magmumukha siyang motor eh, which is ayoko siyang magmukhang motor mga ka-Jedi, no. Ayun lang. So ang nagastos ko pa lang is one hundred twenty. So ang total ng bike tsaka yung controller two hundred twenty and tumatakbo na siya. Itatry ko yung speed mga ka-Jedi, no. Kasi ang limit, ang ang pwede lang na e-bike dito sa Canada is five hundred watts motor, which is yan. Tsaka tumatakbo lang siya ng thirty kilometers per hour. Yun lang yung max niya. Or else i-impound nila to. So hindi ko to pwede i-modify. Ayun lang mga ka-Jedi. Maglaboy na muna tayo. Yun mga ka-Jedi, ito na i-test natin kung masaya na ako pag umabot to ng twenty-eight kilometers per hour mga ka-Jedi, no? Kasi ang maximum speed dapat dito, ang limit is thirty. Para maging legal yung e-bike mga ka-Jedi, dapat thirty lang yung tinatakbo ng e-bike mo, maximum niya para maging legal. Ayan, twenty-nine mga ka-Jedi. twenty-nine kilometer, thirty kilometer per hour, twenty-nine. Yun, pwede na mga ka-Jedi. Para hindi tayo mahuli ng pulis.
Yun mga ka-Jedi, may mga yelo pa sa, sa damuhan ng mga ka-Jedi, pero maganda na yung panahon. Kaya maganda ng mamasyal ang bike. Maganda yung frame nito. Pag tumabingi ka, pag tinabingi mo yung katawan mo, lumiliko siya. Oo, ito yung kinaganda ng frame na ito mga ka-Jedi. Sinusundan niya yung, sinusundan niya yung, ano ba yun, yung pag, pagtabingi ba ng katawan mo, pag banking mo, lumiliko rin yung, lumiliko rin ba yung gulong ng kusa. Yun, so may mga parts pa akong pwedeng gamitin dito mga ka-Jedi. May mga accessories pa akong bibilhin dito para pwede ko nang iangkas si misis, tsaka pwede nang magkarga ng, magkarga ng grocery ba mga ka-Jedi. Wala pa akong ma-, wala pa akong fender mga ka-Jedi, kaya yung mga muffler parang tumatalsik sa mukha ko eh. Tsaka sa pants ko. <laughs> Sarap mag-bike mga ka-Jedi. Oh. Hindi ko pwede hawakan yung GoPro dito eh. At baka mahuli tayo. Parang tawag doon distracted driver mga ka-Jedi. So ayan, diyan ko na lang muna ilagay ito. No? Enjoy na lang muna natin tong lugar. Ganda ng bike na to mga ka-Jedi. Sana magtagal yung motor para susunod is yung battery na lang bibilin ko kasi dalawa yung battery ko eh. Hindi ko naman ginagamit na sabay-sabay kaya. Pero pag lumaki yung mga bata, syempre gagamitin natin yung mga bike ng sabay-sabay. Kaya angkas ko si misis dun sa orange. Tapos yung dalawang bata tigisan ng bike, ng e-bike pa. Kaya nag-adventure kami.
Hindi ako makapagmabilis dito mga ka-Jedi dahil tubig. Ito mahirap pag walang fender eh. Tatalsikan yung tubig sa'yo. <laughs> Puro talsik na yung pants ko. Tsaka siguro yung likod ko. So kailangan ko ng fender mga ka-Jedi, no? Yun yung kailangan kong isa sa unahin tsaka upuan sa likod. Kasi next week may lakad kami nila Inags mga ka-Jedi. Ayokong dalhin yung orange kasi flat yung gulong nun eh. Ayoko muna magbaklas. Meron naman akong extra tube. Kaya ayoko muna magbaklas ng gulong. Ito yung dadalhin ko. So iangkas si Panyero si Inags tapos yung isa. Doon ako mga ka-Jedi. Ito nga pala is throttle tsaka pedal assist yung power. Wala siyang transmission, wala siyang derailleur mga ka-Jedi. So naka single speed lang to. By ano, four, four level of assist ng motor mga ka-Jedi. Pagka nakapedal. Putik na siguro yung likod ko. Okay lang yan. Eh, adventure tayo mga ka-Jedi. Asahan mo nang maputikan. Lakas ng motor mga ka-Jedi. Paahon to. Grabe. Ang lakas ah. Maganda, maganda. Ito tayo sa off-road. Maayos pa yung motor mga ka-Jedi. Pinabayaan lang to sa labas eh. Tsaka kung ano-ano ginawa. Chinek ko naman kung nakaw to eh sa bike index mga ka-Jedi. Hindi naman siya nakaw mga ka-Jedi. Kaya wala naman nakaregister na serial number nito. Kaya okay siya. Maaaring nakaw. Kaya lang hindi nakaregister sa bike index. Kaya lang hindi natin masearch kung sino may-ari. Pero kung lumabas doon, syempre message ko yung may-ari mga ka-Jedi, no? Kaya lang wala nag-appear na pangalan sa bike index. Kaya ayun, tinuloy ko na yung pagbuo sa bike na to mga ka-Jedi. So ayun mga ka-Jedi, ito na yung bike. May nadagdag na naman sa family ng aking bike, no? Ilan nga ba yung bike ni Jedi Cycle? <laughs> Huwag nyo nang itanong mga ka-Jedi, no? Marami, marami yata akong bike eh. Hindi ko naman nagagamit lahat kaya yung isa naka for sale na eh. May kailangan akong bitawan dahil sumusobra na yung bike ko mga ka-Jedi. Ilan ba yung bike ko? So yung e-bike ko, saka e-bike ni Missus one, two, three, four, five, six. Anim yung e-bike mga ka-Jedi, no? Tapos ang regular bike ko, ako lang, tatlo mga ka-Jedi. So, anim na e-bike kasama yung isang e-bike ni Missus Bali lima yung e-bike ko. Ang dami kong bike.
Hindi, yung bike kasi <laughs> nagpapaliwanag. Yung bike kasi mga ka-Jedi, dati napanood ko si Ian Howe. Kasalanan ni Ian Howe to eh. Hindi naman siya mahilig mag-e-bike eh. Pero gusto kong gawin yung ginagawa niya mga ka-Jedi, no? Yung nag-adventure ba. Kaya lang, hindi ko magawa dahil nga maliliit pa yung mga bata mga ka-Jedi, no? And ang hirap pala pag iiwan mo yung mga bata tapos mag-adventure ka ng mga tatlong araw, na ikaw lang o kaya isang araw. Yung gusto kong mag-e-bike packing ba mga ka-Jedi. Magpupunta ako sa isang lugar tapos magka-camping ako doon. Kaya lang, mahirap pala mga ka-Jedi pag iniwan mo yung mga bata, mamimiss mo. Kaya, ang ginawa ko, bumili kami ng trailer mga ka-Jedi para sa mga laboy, kasama ko pa rin yung mga bata na komportable sila mga ka-Jedi. And yun, nagka-camping pa rin kami sa tent, pero hindi lang ngayon kasi nga, uh, siguro sa summer mag-tent tayo. Tapos, kasi eh, tent din naman ako. Pero ayun, pero hanggat maaari, dadalhin ko yung trailer ko para kung may mga delikado man ako pupuntahan, iwan ko sila sa trailer. Ako lang yung mag-hike. Pero at least nandun pa rin sila sa lugar na yun na maganda kasama ko mga ka-Jedi. Ayun. So ito yung ating bike. May mga i-add ako dito na accessories para magamit yung angkasan tsaka sa harap na rack para sa grocery mga ka-Jedi, no? Yun, maraming salamat sa panonood mga ka-Jedi, no? Na-share ko lang sa inyo yung aking salvage na bike na nagawa na okay na. Ito, matindi rin yung kalawang nito nakaraan mga ka-Jedi. Ayan. So, ayan na yung aking bike mga ka-Jedi. Buo na siya. Maraming salamat sa panonood mga ka-Jedi, no? And Jedi Cycle. Ay, hindi. Please like and subscribe muna sa aking channel mga ka-Jedi, no? Huwag ko malimutan. Please. Yan. And Jedi Cycle signing out.